Di ko mapagsalita. Ano, siguro atat na atat ka na tikman to, ano?
Ayoko talaga, Boss Makoy. Ayoko talaga, Boss Makoy.
Bakit naman ayaw mo na? Napakasarap yan, sobrang solid na katawan yan.
Ikaw, boss.
Napagsawaan ko na kasi yan, kaya bibigay ko na sa'yo.
Ayoko talaga, boss.
Ang kapal ng mukha mo din, no?
Bakit? Totoo naman ah.
Nagtuturo ka pa sa ibang tao para gawin yung mga bagay na ginagawa mo noon.
Eh, pinagsawaan na nga kita. Huwag mo na ipilit yung sarili mo sa akin. Ginalabay mo na!
Ha?
Oo, okay, naman mo na, o yan!
Ah! Ano ba?
Lo.
Nakakabastos naman kayo eh.
Yung tantrums. Ayaw mo nang binabakbak ka na gabi-gabi.
Nakakaano na kayo.
Bakit ba ako, boy? Hindi, sige, ako bahala sa'yo. Lala ko tubig.
Uy, anong naririnig ko?
Naiyak ate, oh, tingnan mo.
Pinagsisigawan
Hindi ko alam kung anong problema na ito. Ano ba?
Uy, ba't ka naiyak?
Dahil lang kay Makoy, kaya naiyak eh.
Bakit yung mga tao nila ah?
Bakit?
Parang wala ako dito, lintik ako bastos eh.
Oh, bigla ang pagtatakbo siya dito. Pagtakbo niya, nag-iiyak siya.
Bakit umiiyak?
Lasing ata.
Nangingi
Eh, bakit ka sinabi binastos niyo daw?
Baka, oo.
ng rambutan. Binigyan namin, nabilaukan.
Umiyak?
Oo. Kasi lasing siya. Minanyak ata siya doon sa kanto.
Hoy, ba't naiwas to?
Edgar, hawa mo nga to. Cellphone, cellphone ka lang dyan, ah.
Oy, bakit?
Sige, pwede lang. Uy! Uy! Bagay bagay oh. Bagay, di ba? Hmm.
Ano na naman yan?
Bagay kayo, ah. <laughs> Uy.
Hi, Julia.
Hindi ko nakikipagbiruan sa'yo.
Gagi, mamaya. Bagay na bagay sila eh.
Andiyan ba sina ate?
Boss Makoy, nandiyan ba best friend ko, Boss Makoy?
Andiyan ba sina ate?
Bakit niyo ba hinahanap? Hinahanap niyo wala?
May sabihin ako.
Tagal ko hindi nakikita. Hi, Julia.
Wala nga dito eh. Ate, bagay kayo. Uy, may sabihin ako sa'yo. Dito, halika dito. Halika dito.
Ano yan, Boss Makoy?
Ano na naman yun?
Ano yun?
Pasok na ako ah.
Gusto mo ba makabakbak?
Hinahanap ko best friend ko eh. Sino ang bakbakan, Boss Makoy?
Yun.
Ayoko.
Pinagsawaan ko na kasi yun eh.
Ayoko, Boss Makoy. Doon pa rin ako sa best friend ko.
Bakit? Hindi, mas, ano yan eh. Kumbaga, napagsawaan ko na yan. Ikaw na umano. Ikaw naman.
Ayoko. Ayoko, Boss Makoy.
Bakit?
Loyal ako sa best friend ko eh.
Eh, huwag ka na maging loyal dun. Kailangan mo rin maging babaero.
Hindi ako ganun, Boss Makoy.
Hmm. Ano?
Tatalunin mo ko. Di ba sabi ko tipo ko si Julia?
Uy, grabe ka naman makapagsalita.
Bakit?
Ganun-ganun na lang, mintik mo ako bastusin, nandito ka, parang wala ako ah.
Uy!
Oo nga.
Pambabastos ba yun? Reto nga yun eh.
Bakit hindi ba?
Bakit?
Mukha anong parinig sabi, bakbak-bakbakin yan.
Sabi ko ano, ayun, doon ka na lang kay Julio.
Parang hindi mo ako pinaano ah.
Ayoko, Boss Makoy.
Bakit?
Doon pa rin ako sa best friend ko.
Ay, doon ka na naman eh, bo.
Uy, ano ba?
Ay, dito nga tayo, halika nga dito. Ito eh, bakbak ng bakbak, halika dito. Tuturuan kita ng mga teknik na malulupit.
Ayoko. Wait lang, Boss Makoy.
Pasok kayo dito. Dito tayo mag-usap, napakadilim dun eh.
Ano ba yung pag-uusapan natin, Boss Makoy?
Ano eh, gusto mo ba na ano? Nang, siyempre, makabusog ba ako ngayong gabi? Malamig eh.
Ayoko, Boss Makoy.
Bakit?
Doon pa rin ako eh.
Huwag mo na nga, hayaan mo na nga yun.
Kailangan.
Kasi alam mo ba, ayos sa'yo ng tao.
Ano ba na?
Ano? Di ka mapagsalita? Ano, siguro atat na atat ka na tikman to, ano?
Ayoko talaga, Boss Makoy. Ayoko talaga, Boss Makoy.
Bakit naman ayaw mo? Napakasarap yan. Sobrang solid na katawan niya.
Ikaw, boss.
Napagsawa ko na kasi yan, kaya bibigay ko na sa'yo.
Ayoko talaga, boss.
Ay, ang kapal ng mukha mo din, no?
Bakit? Totoo naman ah.
Nagtuturo ka pa sa ibang tao para gawin yung mga bagay na ginagawa mo noon.
Eh, pinagsawaan na nga kita. Huwag mo na ipilit yung sarili mo sa akin.
Okay, sige.
Oh, umalis ka na.
Pero bakit? Pwede ba akong magtanong?
Ano yung tatanong mo?
Ano ba? Minahal mo ba talaga ako?
Hindi. Ba't kita mamahalin? Ito bago sa'yo magmamahal. Oh, <laughs> bagay.
Ayoko, Boss Makoy. Alis na lang ako, Boss Makoy. Hinahanap ko talaga best friend ko eh.
Wala dito eh. Di umalis ka.
Alis na lang ako, Boss Makoy.
Ano ba naman yan, Makoy? Binigyan ko na nga sa'yo yung ate ko tapos tatablayin mo ako. Ibibigay mo yung ko.
Ba't gustong-gusto mo ba talaga yan?
Oo naman.
Ginalabay mo na.
Ha?
Oo, okay. Umalis mo na. O yan.
Ah! Ano ba?
Lo.
Nakakabastos naman kayo eh.
Tantrums. Gustong-gusto naman.
Ipapakaipot.
Oo. Sige, ang bahala sa'yo.
Si ate pinunta ko dito, hindi kayo, hindi kayo.
Ayaw mo nang binabakbo ka na gabi-gabi.
Nakakaano na kayo.
Bakit ba ako, boy?
Hindi, sige, ako bahala sa'yo. Lala ko tubig.
Uy, anong naririnig ko? Pinagsigaw ko kayo.
Naiyak ate, oh, tingnan mo. Di ko alam kung anong problema na ito. Ano ba?
Hoy, ba't ka naiyak?
Dahil lang kay Makoy, kaya naiyak eh.
Parang yung mga tao nila ah.
Bakit?
Parang wala ako dito, lintik ako bastos eh.
Oh, look! Bigla na lang nag-iiyak dito, nagtatakbo.
Ay, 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 halika dito. Halika dito, dito, dito.
Uwi na muna ako, ate.
Look.
Dito. Anong ginawa niyo muna?
Bigla ang pagtatakbo siya dito, pagtakbo niya, nag-iiyak siya.
Bakit umiiyak?
Lasing ata.
Eh, bakit nga sinabi binastos niyo daw?
Baka, oo.
Nangingi ng rambutan. Binigyan namin, nabilaukan.
Umiyak?
Oo. Kasi lasing siya. Minanyak ata siya doon sa kanto.
Hoy, ba't naiwas to?
Hindi ko, baka may ano, siguro may tulo.
Ba't naiwas yun? Hoy, totoo, Koy.
Ah?
Ano nangyari? Hoy.
Wala po. Binigyan niya lang po nila ng rambutan.
Bakit? Wala naman kung ano sa akin eh.
Hoy, ba't gumaganon-ganon to?
Huwag daw eh.
Kayong dalawa, baka may ano ka na naman dito, kuya. Minanyak mo na naman si Julia.
Ho! Yung manyakin ko!
Hello?
Ano?
Hindi. Hindi naman babae yun.
Chat ko si Julia, papabalikin ko dito.
Sige.
Okay.
Uy, ikaw, huwag ka magsasalita na kung ano. Baka banatan kita.
Hoy, kuya, ano
Ikaw,
Ah?
ginagawa mo? Andito pa ako, kuya.
Wala. Hindi, sabi ko, ikaw ah. Ay.
Di ate, okay lang po, ina.
Inaapat yung pinsan ni Sherwin, inaano nyo?
Sige na. Uy.
Ikaw, subukan mo magsumbong, dadalhin talaga namin.
Yari ka talaga sa akin. Tingnan mo, baka bilayin kita ng ganun eh.
Kaya po, hindi po akong susumbong.
Ano?
Hmm?
Sige na, patay mo na yan.